Noong Hunyo labing dalawa, isang libong walong daang siyamnapu't walo, idineklara ng ating mga ninuno ang kasarinlan ng Pilipinas mula sa mga mananakop. Sa mga lumagda sa deklarasyong ito, lima ang nagmula sa Parañaque, mga lider na tumindig sa bayan. Ang kalaunay nagsilbi bilang mga pinuno ng ating lokal ng pamahalaan. Ito ang kanilang mga kwento, mga kwento ng tapang, dangal, pagmamahal sa bayan. Sila ang limang lumagda ng mga bayani ng Parañaque.
Bago pa man naitatag ang pamahalaang sibil sa ilalim ng mga Amerikano, mayroon ng mga pinunong inatasang mamuno sa bayan ng Katagalugan, hindi ng mga dayuhan kundi ng kapwa Pilipino. Isinilang sa Malibay, Pasay, si Garcia ay isa sa mga unang katipunero ng Parañaque. Nakibaka siya sa Rebolusyong labing walong siyam napu't anim laban sa pananakop ng mga Espanyol, dala ang tapang ng isang tunay na anak ng bayan. Matapos ang tagumpay sa Kawit at ang pagsiklab ng bagong pamahalaang rebolusyonario, si Santiago Garcia ay itinalaga nila General Emilio Aguinaldo bilang kauna-unahang mayor ng Parañaque noong labing walo siyam naput pito. Bagamat maikli ang kanyang panunungkulan, naging daan ito para sa bagong yugto ng lokal ng pamamahala. Hindi ng dayuhan ang namumuno kundi kapwa Pilipino, kapwa Katipunero. Kasunod ng rebolusyong nagpalaya sa ating bayan, dumating ang panahon ng pagboto, ng pagpili ng sarili nating mga pinuno. Sa Parañaque, napiling unang inihalal na mayor ay si Timoteo Bernabe. Isinilang sa gitna ng sigalot ng panahon, si Bernabe ay isa sa mga pinunong kumatawan sa Rebolusyong Diwa ng Parañaque. Mula sa labing walo siyamnapu't walo hanggang labing walo siyamnapu't siyam, pinamunuan niya ang bayan sa gitnang kaguluhan, kasabay ng pagpasok ng mga bagong mananakop ang mga Amerikano. Hanggang sa kasalukuyan, ang mga inapo ni Timoteo Bernabe ay patuloy na naglilingkod sa bayan ng Parañaque. Ipinagpapatuloy ang pamana ng malasakit, talino at tunay na serbisyo para sa kapwa Pilipino. Taong labing siyam at walo, labing isang taon matapos iproklama ang kalayaan, muling nanungkulan ng isang anak ng rebolusyon bilang mayor ng Parañaque, si Flavianno Rodriguez. Sa ilalim ng kanyang termino, naisabatas ang Act Number one six two five, isang hakbang na naghiwalay mula sa Las Piñas mula sa Parañaque at nagsimula ng pagiging ganap na bayan ng Las Piñas. Ayon sa kanyang anak na si Judge Antonio Rodriguez, ang kanyang ama ay isang lider na ipinatupad ang batas ng walang kinikilingan kahit na sino ka pa.
Sa mahabang kasaysayan ng Parañaque, iilan lamang ang pinuno kinikilala sa dalawang panig ng kolonyal ng pamahalaan. Una, ng mga Espanyol at kalaunan ng mga rebolusyonario. Isa sa kanila ay si Narciso Mayuga. Isinilang sa panahon ang bayan ay hawak ng Espanyol. Si Mayuga ay naging kabesa de barangay at gobernadorcillo, ang mga pinakamataas na posisyon sa lokal na pamahalaan ng mga Indio. Noong labing walo walumpu't walo, ginawaran siya ng Medalla del Merito Civil, isang parangal mula mismo sa pamahalaang Espanyol bilang pagkilala sa kanyang natatanging serbisyo sa bayan. Makalipas ang ilang dekada, kinilala ng Konseho ng Bayan ang kanyang mga kontribusyon. Sa Resolusyon number fifty-four na ipinasa noong Marso labing lima, labing siyam dalawampu't isa, pinuri si Kapitan Inchong sa kanyang mahusay at matalinong pamumuno, kabilang na ang donasyon ng bahagi ng kanilang lupain upang maitayo ang Dongalo Elementary School, isang pamana ng edukasyon na inalala hanggang ngayon. Kung may isang pangalan na inukit hindi lang sa kasaysayan kundi pati sa mga lansangan ng Dongalo at Pasay, ito ay si Sabas de Guzman. Si Sabas ay isa sa mga pinuno ng Katipunan sa Parañaque noong Rebolusyong Pilipino. Tangal ang ranggong kapitan, nakipaglaban siya sa ilalim ng puwersa ni General Emilio Aguinaldo. Sa ilalim ng mga Amerikano, muling nagsilbi si Sabas sa bayan bilang bahagi ng Philippine Scout, kung saan siya ay naging sergeant bago tuluyang bumalik sa Parañaque noong labing siyam at sampu. Noong labing siyam tatlumpu't isa, inihalal siyang alkalde ng Parañaque, ang kauna-unahang alkalde na mula sa Dongalo. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, itinaguyod niya ang regulasyon ng Dongalo Elementary School ng Parañaque Central School. Hindi lamang siya pinuno, isa rin siyang reformista. Pinabuti niya ang sanitasyon sa buong bayan, ipinagbawal ang paggamit ng tabing dagat bilang tapunan ng basura at hinikayat ang bawat tahanan na magtayo ng sariling palikuran. Kasama ang dating Gobernador Arcadio Santos, sinubukan ni Mayor Sabas na panatilihin ang neuralidad ng Parañaque sa gitna ng pananakop ng mga Hapones upang maiwasan ang pamamaslang at zoning sa kanilang komunidad. Isinailalim siya sa matinding pagsubok. Isa siya sa mga nakaligtas sa Bataan Death March, ngunit hindi siya tumakas upang hindi manganib ang buhay ng kanyang kapatid na isang doktor. Matapos makalaya, ginamit niya ang kanyang kalayaan upang tulungan ang mga gerilya. Nagbigay siya ng impormasyon tungkol sa galaw ng mga barkong Hapones sa Manila Bay. Kalaunan, sumali siya sa Kilusang Hunters R O T C sa tulong ni Jaime Ferrer. Isa na istrikto ngunit maunawain, isang lider matatag at makabayan. Si Sabas de Guzman ay hindi lamang isang alkalde, siya ay haligi ng kasaysayan ng Parañaque.
Sa katahimikan ng mga pahina, may mga pangalang matagal nang naisulat, pero bihira nang mabanggit. Hindi sila palaging nasa monumento, pero sa kasaysayan ng ating bayan, nakaukit ang kanilang ambag. Ngayong araw ng kalayaan, alalahanin natin ang limang anak ng Parañaque sa na lumagda para sa ating kasarinlan.